Ang manika ni Rosa. Sa isang liblib na baryo sa Quezon, nakatira si Rosa, isang tahimik na batang mahilig sa mga manika. Isa sa mga paborito niya ay ang lumang manika na ipinaglihi pa raw sa lola niya noong bata pa ito. Ang manika ay may pangalan, Amara. May suot itong lumang bestidang puti, may mga mata na tila sumusunod sa bawat galaw ng sino mang titingin, at mga labi na tila bahagyang nakangiti araw-araw. Kausap ni Rosa si Amara. Pinapaupo niya ito sa mesa tuwing kakain. Isinasama sa pagtulog at minsan pa nga ay kinakausap ng parang buhay.
Amara, huwag ka nang malungkot ha? Nandito lang ako.
Napapansin ng mga magulang ni Rosa na madalas itong naglalaro mag-isa at tumatawa, pero kapag tinitingnan nila, nakatitig lang si Rosa sa manika. Isang gabi, habang natutulog si Rosa, narinig ng kanyang ina ang mahina ngunit malinaw na boses mula sa silid ng anak. Dalawang tinig na nag-uusap.
Sige na, Rosa. Ako naman ang maglalaro.
Pero Amara, sabi ni nanay, tulog na tayo.
Kinabukasan, nagising si Rosa na may mga galos sa braso at leeg. Ang sabi niya, "Naglaro kami ni Amara kagabi. Siya raw ang humawak ng kutsilyo. Nabahala ang mga magulang niya kaya itinago nila ang manika sa aparador. Ngunit pagsapit ng hating gabi, biglang bumukas ang aparador ng walang hangin at nakita nilang nakaupo sa ibabaw ng kama si Amara, nakangiti, hawak ang lumang kutsilyong pangkusina. Sinubukan nilang sunugin ang manika sa bakuran ngunit habang nasusunog ito, narinig nilang umiiyak si Rosa sa loob ng bahay.
Nasasaktan ako, Mama. Nasasaktan si Amara.
At nang mamatay ang apoy, nakita nilang natutulala si Rosa. Nakangiti. At ang mga mata niya ay kulay itim na parang baga. Mula noon, naging tahimik si Rosa. Hindi na siya lumalabas ng bahay. Tuwing gabi, maririnig pa rin ng mga kapitbahay ang mahinang awitin ng bata mula sa kanilang lumang bahay.
Amara! Ako si Amara.
Hanggang sa isang araw, umalis ang pamilya ni Rosa sa baryo, iniwan ang bahay na bakante. Ilang taon ang lumipas, bumili ng bahay ang isang bagong pamilya. Sa silong nila natagpuan ng anak ang isang lumang manika na may punit na bestidang puti at mga matang parang buhay. At nang marinig ng ina ang anak niyang bumulong,
Mama, may bago akong kaibigan. Ang pangalan niya Amara.
Doon na muling nagsimula ang bangungot. Pagkalipas ng 3 taon mula nang umalis si Rosa at ang kanyang pamilya, nanirahan sa lumang bahay sina Ella, ang bagong may-ari, kasama ang asawa niyang si Marco at ang kanilang 7 taong gulang na anak na babae, Mira. Isang hapon habang naglilinis si Ella sa silong, may nakita siyang lumang baul na puno ng alikabok. Binuksan niya ito at doon niya nakita ang manika, ang parehong manika ni Rosa. Medyo natatakot siya sa itsura nito. Basag ang isang mata. Ang bestidang puti ay may mga bahid ng tuyong dugo at tila may nakaukit na pangalan sa likod ng leeg. Amara. Ayaw niya sanang itapon, pero nagustuhan ito ng anak niyang si Mira.
Mama, gusto ko siya. Ang ganda niya kahit luma.
Walang nagawa si Ella. Nilinis niya ng kaunti at ibinigay sa anak. Kinagabihan, narinig ni Marco na may nagsasalita sa kwarto ni Mira. Akala niya naglalaro lang ang bata, pero nang silipin niya nakaupo si Mira sa kama, mag-isa.
Sino ang kausap mo, anak?
Si Amara, Papa. Gising na daw siya.
Kinabukasan, napansin ni Ella na parang laging inaantok ang anak, maputla, at ayaw nang humiwalay sa manika. Tuwing alisin niya ito, nagwawala si Mira. At isang gabi nakita niyang nakaupo si Mira sa sahig, nakatitig sa manika habang umiiyak.
Mama, ayaw na niyang umalis sa loob ko.
Napaatras si Ella nang marinig iyon. Biglang nag-iba ang boses ng bata, lumalim, parang dalawang tinig na nagsasabay.
Ako si Amara. Hindi ako aalis.
Nang sindihan ni Marco ang ilaw, nakita nilang dumugo ang mga mata ng manika at gumagalaw ang mga labi nito. Bumukas ang bintana kahit walang hangin, at sa salamin ay nakita nilang may batang babae, nakaputing bestida, may itim na mata, nakatayo sa likod ni Mira, nakangiti. Tinangka nilang sunugin ang manika, pero habang nagliliyab ito, nagsimulang sumigaw si Mira.
Nasasaktan siya, Mama. Patayin niyo ang apoy. Akin si Amara.
Biglang namatay ang apoy ng walang tubig o hangin. Paglingon nila, wala na si Mira. Naiwan lang sa gitna ng sahig ang manika, bago na ang mukha at ang mga mata nito ay katulad ng kay Mira. Simula noon, muling nanahimik ang lumang bahay. Pero tuwing gabi, may naririnig ang mga kapitbahay na boses ng batang umiiyak. Minsan naman ay nagtatawa at may awiting paulit-ulit. At kung minsan, kapag dumaraan ka sa tapat ng bahay at sumilip sa bintana, makikita mong may batang nakaupo, nilalaro ang manika, at sabay silang ngumingiti sa dilim.
Makalipas ang 3 araw na pagkawala ni Mira, halos mabaliw na si Ella sa paghahanap. Hindi siya makatulog, hindi makakain, at gabi-gabi ay naririnig niya pa rin ang boses ng anak mula sa loob ng bahay. Mahina, parang nanggagaling sa ilalim ng sahig. Isang gabi, nagdesisyon siyang bumalik sa silong kung saan niya unang nakita ang manika. Bitbit niya ang isang lumang kandila at rosaryo ng kanyang lola. Habang bumababa siya, naramdaman niyang biglang lumamig ang hangin. Sa bawat hakbang, parang may mga matang nakamasid sa kanya. Sa pinakailalim nakita niya ang manika, nakaupo sa gitna, may dugo sa labi, at sa tabi nito, si Mira nakatayo maputla pero nakangiti.
Mama, nandito kami ni Amara, masaya kami.
Nang marinig niya iyon, biglang nagdilim ang paligid. Lumitaw sa likod ni Mira ang isang batang babae na nakaputing bestida. Si Amara, ang kaluluwang matagal nang nakakulong sa manika. Ang mga mata nito'y walang puti, at ang tinig ay parang humahalo sa hangin.
Ako ay nilapastangan, tinapon, at nakalimutan. Ngayon siya ang magiging tahanan ko.
Humagulgol si Ella.
Kunin mo na ako, huwag lang ang anak ko.
Tahimik si Amara sa ilang sandali bago siya ngumiti.
Isang kaluluwa lang ang kailangan ko para makalaya.
Lumuhod si Ella at buong tapang na nagdasal, mahigpit na hawak ang rosaryo habang binubulong ang pangalan ng Diyos. Nangilabot ang hangin at nagsimulang manginig ang lupa. Ang kandila ay umilaw ng maliwanag at sa liwanag na iyon ay sumigaw si Amara. Isang nakabibinging sigaw ng galit at sakit.
Hindi mo ako mailalabas, hindi mo ako maililigtas.
Ngunit habang tumataas ang apoy mula sa kandila, lumitaw ang isang imahe, isang matandang babae, tila banal, yakap si Amara.
Tama na, anak. Panahon na para magpahinga.
Unti-unting naglaho si Amara sa hangin. Nawala ang lamig, bumalik ang liwanag. At nang idilat ni Ella ang mga mata, yakap na niya si Mira. Buhay, humihinga, umiiyak.
Mama, akala ko hindi mo na ako kukunin.
Niyakap niya ng mahigpit ang anak. Sa tabi nila, natunaw na ang manika, naging abo, at naiwan lamang ang maliit na pendant na may ukit na pangalan, Amara. Inilagay iyon ni Ella sa ilalim ng puno sa harap ng bahay at dinasalan.
Naway makapahinga ka na, Amara. Salamat sa pagbabalik ng anak ko.
Simula noon, naging tahimik muli ang bahay. Wala nang boses, walang iyak, walang tawa sa gabi. Pero minsan, kapag dumaraan ang hangin sa ilalim ng buwan, may maririnig kang mahinang bulong.
Salamat, Mama.
At sa malamlam na liwanag ng gabi, parang may batang babae sa may bintana. Nakangiti, payapa, at sa unang pagkakataon, malaya.
Maraming salamat sa muling pakikinig ng maikling kwento. Kung gusto mo pang makinig ng iba't ibang kwento, bisitahin ang playlist ng Pinoy Horror Movie sa aking YouTube channel. At huwag kalimutang e-subscribe ang Jonas Mini Vlog para updated ka sa bawat kwento.